Kumukuti-kutitap. Bumubusi-busilak. Ganyan ang indak ng mga pailaw dito sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue sa San Fernando, Pampanga. May mga ilaw na hugis anghel. May mga belen. May Santa Claus at reindeers. May higanteng Eiffel Tower pa nga. Ilan lang yan sa mga makikitang pamaskong ornaments dito sa tinaguriang Christmas Capital of the Philippines. Ngunit ang bida, walang iba kundi ang mga parol o Christmas lanterns.
Mga parol namin dito sa Pampanga talagang kilala. Kaya talagang yung pride namin sa paggawa ng parol, talagang kinakaganda namin yung mga kalidad, talagang mabusisi, talagang mano-mano namin na ginagawa yan.
Patong-patong na ang orders na natatanggap ng parol makers dito, lalo na't papalapit na ang Pasko.
Ngayon, yan. Rush kami ngayon kasi pakyawan. Ngayon na, ano, lalo na magde-December na niyan. Uh, kailangan na namin tapusin yung mga in-order nila na pakyawan.
Pinakamabilis na ang thirty minutos sa paggawa ng isang maliit na parol. Umaabot naman sa isang oras ang paggawa sa mas malalaking disenyo. Naglalaro sa one thousand eight hundred pesos hanggang twelve thousand pesos ang mga parol na binebenta dito. Kabilang sa mga customer nila Francis ay ang mismong lokal na pamahalaan.
Yung local government o unit of Pampanga, sinusuportahan sila dun sa pagbibili ng mga parol na binibigay or pinamamahagi natin sa, uh, sa iba't ibang sangay ng ahensya, sa mga probinsya.
Parte na talaga ng kultura ng mga Kapampangan ang parol. Sa katunayan, ngayong taon, one hundred fifteen years na ang giant lantern making sa Pampanga. Nasa six hundred thousand pesos ang nakahandang papremyo para sa mga mananalo sa Giant Lantern Festival ngayong taon.